I've been attached with the feeling of waking up with you by my side. Even when hope seems gone, guess we'll keep
Dahil nga sa episode na ito kagabi, talaga namang pinag-usapan. At ayon pa dito, never before have I felt this level of kilig from a Filipino drama. Did not even make me cringe. At dahil nga dyan ay talaga namang marami pa ngang mga netizens ang mas lalong na in love sa ating couple. At umani pa nga ito ng maraming komento at talaga namang naghihintay na sa first kissing scene ng ating couple. Narito pa nga guys ang bawat komento.